Maligayang pagbabalik kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter tatlumpu't tatlo na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, ang pagiging immortal o walang kamatayan na ipinangako sa tao sa kondisyong siya'y susunod ay nawala dahil sa pagsuway. Hindi kayang isalin ni Adan sa susunod niyang lahi yung wala naman sa kanya, at wala sanang pag-asa para sa nagkasalang lahi kung hindi inilagay ng Diyos sa abot kamay nila ang kawalang kamatayan sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa kanyang anak. Bagaman, dumating sa lahat ng mga tao ang kamatayan, sapagkat ang lahat ay nagkasala, si Kristo ay nagdala sa buhay at sa kawalan ng kamatayan, sa liwanag sa pamamagitan ng Ebanghelyo, Roma Kapitulo singko versikulo dose, Ikalawang Timoteo Kapitulo uno versikulo diyes. At sa pamamagitan lamang ni Kristo maaaring makamit ang pagiging immortal. Ang sabi ni Jesus, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi makakakita ng buhay, Juan Kapitulo tres versikulo trenta y sais. Ang bawat tao ay maaaring magtaglay ng walang kasing halagang pagpapalang ito kung siya ay susunod sa mga kondisyon. Ang lahat, na sa pamamagitan ng pagtitiyaga sa mabubuting gawa, na naghahanap ng kaluwalhatian at karangalan at ng kawalan ng kasiraan, ay tatanggap ng buhay na walang hanggan, Roma Kapitulo dos versikulo siyete. Ang kaisa-isahang nangako kay Adan ng buhay sa pamamagitan ng pagsuway ay ang dakilang mandaraya. At ang pahayag ng ahas kay Eva doon sa Eden na, tiyak na hindi kayo mamamatay, ay siyang kauna-unahang sermon na ipinang-aral tungkol sa pagiging walang kamatayan ng kaluluwa. Ngunit ang pahayag na ito, na sa autoridad lamang ni Satanas nakabatay, ay inuulit-ulit sa mga pulpito ng sangkakristiyanuhan at tinatanggap ng karamihan sa sangkatauhan na kasindali ng pagtanggap ng una nating mga magulang. Ang banal na sentensyang, ang kaluluwang nagkakasala ay mamamatay, Ezekiel Kapitulo labing-walo versikulo twenty, ay binigyan ng kahulugan na, ang kaluluwa, o taong nagkakasala ay hindi mamamatay, kundi mabubuhay magpakailanman. Wala tayong magawa kundi ang manggilala sa kakaibang kahibangang ito na ginawang napakamapaniwalain ng mga tao sa mga sinasabi ni Satanas at napakawalang paniwala sa mga sinasabi ng Diyos. Kung ang tao pagkatapos na magkasala ay pinayagang makalapit ng malaya sa punong kahoy ng buhay, siya sana ay mabubuhay magpakailanman, at sa gayo'y naging walang katapusan sana ang kasalanan.
Ngunit binantayan ng mga kerubin at ng isang nagninangas na tabak, ang daang patungo sa punong kahoy ng buhay, Genesis Kapitulo tres versikulo twenty-four, at wala ni isa man sa pamilya ni Adan ang pinahintulutang makatawid sa harang at makakain ng bungang nagbibigay buhay. Kaya walang makasalanang hindi namamatay. Ngunit pagkatapos na magkasala ang tao, inutusan ni Satanas ang kanyang mga anghel na gumawa ng isang tanging pagsisikap na itanim sa isipan ng tao ang paniniwala sa likas na imortalidad o pagiging walang kamatayan ng tao, at kapag nasulsulan na nila ang mga tao na tanggapin ang kamaliang ito, kanila naman silang aakayin ipalagay na ang makasalanan ay mabubuhay sa walang hanggang paghihirap. Ipapakilala naman ngayon ng prinsipe ng kadiliman, na gumagawa sa pamamagitan ng kanyang mga alagad, na ang Diyos ay isang mapaghiganting pinuno ng kalupitan, at sinasabi pang inihahagis daw niya sa impyerno ang lahat ng hindi niya kinalulugdan, at ipinaparamdam sa kanila ang kanyang galit magpakailanman, at habang sila'y dumaranas ng di maipahayag na kahirapan, at namimilipit sa walang katapusang apoy, masaya naman daw silang pinananod ng kanilang manlalalang. Ganyan dinaramta ng punong demonyo ng sarili niyang mga katangian ang lumikha at tagapagpala ng sangkatauhan. Ang kalupitan ay makademonyo. Ang Diyos ay pag-ibig, at ang lahat niyang nilikha ay dalisay, banal, at kahali-halina hanggang ang kasalanan ay ipasok ng kauna-unahang dakilang rebelde. Si Satanas mismo ang siyang kaaway na tumutukso sa tao para magkasala, at pagkatapos ay lilipulin ito kung magagawa niya, at kapag nakatiyak na siya sa kanyang biktima, siya'y nagpapakasaya sa malaking kapahamakang nagawa niya. Kung pahihintulutan lang, wawalisin niya ang buong lahi sa kanyang lambat. Kung hindi lang namamagitan ang kapangyarihan ng Diyos, wala ni isa mang anak ni Adan ang makakatakas.
Maraming salamat sa iyong panonood kapatid, maaari mo pang suportahan ang aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. God bless po sa iyo.